Lalagyan natin yung flavor mamaya yan. Wow. Napakasarap ng avocado, oh. Food color. Yun, avocado, avocado. Wow. Sarap ng ice cream mga idol. Yan. So ayan mga idol, yung technique natin dito sa ganitong cooler, yung ganitong cooler mga idol, kasi may drain kasi yan dyan mga idol, may ano yan, may gripo. Ang ginagawa kasi sa iba, kaya naka yung mga ibang gumagawa ng ice cream na ganitong cooler, kaya pagka makalabas sila, tanghalin-tanghali na, alauna, alas dos. Minsan yung iba, ilalabas na lang yung ice cream na malambot pa. Kasi ang ginagawa nila mga idol, binabawasan nila ng tubig, pinapatulo nila habang nag, ano sila, gumagawa dito. Hinayaan nila yung tubig na tumutulo. So, kapag ganun kasi mga idol, yung ice cream, yung ano natin dito, sobrang hina ng lamig. Kasi yung tubig na yon, yun yung magpapatigas sa ice cream natin kasi sobrang lamig na yun, yung tubig na yun. Kaya wag mong tanggalin. Hayaan mo siya dyan. Tulad niyan, bumababa yung yelo. So dadagdagan na lang natin yan sa gilid. Mamaya maya, alas nuwebe trenta. Sobrang tigas na yan. Yan dapat. Kasi napapansin ko yung iba, kaya ang tagal nila makalabas. Ang tagal tumigas yung ice cream. Kasi hinayaan nilang tumutulo yung tubig. Tinatanggalan nila ng o yung gripo, tinatanggalan nila ng sungsong. May sungsong yan eh. May sunsun ba? Para di tumulo. Kasi pag hindi nila tanggalan, tumataas yung ano, tumataas yung tubo. Tulad sa akin mga idol, oh, hindi tumataas yung tubo. Hindi umangat kahit hindi ko tinatanggalan ng tubig. So maraming tubig na yan sa ilalim. Hindi ko tatanggalin yan kasi yan yung magpapatigas sa ice cream ko mamaya. So, yung, yung tubig na yan, sobrang lamig na yan. So pag tinanggal mo yan, tapos magdagdag ka ng yelo, dagdag ng yelo, napaka dami mong yelo na magastos, tsaka asin. Yan, diretsuhan na lang. Mamaya, maya, dadagdagan natin ng yelo dyan sa gilid. Yan, ikot. Tapos asin. Mabilis tumigas yan. Yun oh, creamy na nga yung ice cream natin oh. Hindi pa tapos hinalo. Pero wala na, parang patigas na siya. Dahil sa tubig yan, na hindi ko tinatanggal simula kanina. Oh. Yan. Walang tumutulo yan. Okay. Ito mas marami kasi avocado. Dumadami yung avocado eh.
Hmm. Yan. Yun, nakikita ko na yung tubig, oh. So pag tatagalin ko yung tubig na yan, ang dami ko na namang yelo na ilalagay dyan. Diba? Ang dami na namang yelo natin ilalagay kasi bababa na yung ano yan, yung mga yelo na yan, bababa na yan. So wala na. Ang dami mo nang gasto. Yung yelo natin, konti na lang ilalagay natin dyan sa taas. Sobrang lamig yung tubig na yan dyan. Kaya huwag yung tatanggalin. Hmm. Mamaya, pakita ko niyo sa inyo. Sobrang tigas na ito mamaya. Pahingahan ka lang konti yan. Lalo na pag natakpan yan. Madadagdagan ng yelo yan. Pagkabilis yan. Yo, bilis niya yung gilid eh. Maganda kasi itong mga cooler na ganito kasi ano talaga siya, yung lamig niya, nasa loob lang talaga. Walang singaw. So pag bubuksan mo yung ano doon, drain, yung gripo, eh may singaw na siya. Yung lamig niya, lalabas na. Yung tubig tutulo na siya. Oh. Kaya matagal matigas yung ice cream nila. Minsan yung iba, paglabas niyan, pag may bibili, kawawa. Kukunin yung malambot lang talaga. Wala ang, wala ang ano eh, walang magawa eh. No choice eh, kundi bibinta yung malambot eh, na ice cream. So napakaliit ng ano, kita. Ang matigas yun, yung nasa ilalim pa. Yung level ng tubig, kung may tubig. Haluin pa natin para pinong-pino yung ice cream. So ayun mga idol, so dadagdagan na natin ng ano yan, yelo at asin. Yan sa gilid. Yan, tinatakpan na natin. So meron pa tayong dalawang kilo ng asin na natira. Iubos natin yan.
So yung space dito sa gilid, yung so yung space dito sa gilid mga idol, sakto lang. Uh, kagaya lang doon sa luma kong cooler. Uh, mas maganda kasi pag malaki yung space kasi marami tayong yelo ilagay, mas mabilis yung tumigas yung ice cream natin. Pagka masikip kasi, sobrang sikip, sobrang maliit lang yung space. So talagang ano, matagal siyang tumigas. Matagal tumigas yung ice cream. So, so hindi ko babawasan ng tubig yan mga idol. Hindi ko babawasan ng tubig. Yung iba kasi talagang ano eh, tinatanggalan nila ng tubig. Diba, pagkatapos nilang anuhin, pagka dumami yung tubig dyan, tinatanggal nila. Tapos palitan na naman ng panibagong yelo. Napaka ano mo, napakadaming yelo na malalagay pagka ganun. Sa atin dito, diretso na yan. Ha? Tansanin mo lang konti yan. Yung tubig dyan sa ilalim mga idol, kahit maghapon, magdamag pa yan, sobrang lamig yan. Yan yung nagpapatigas sa ice cream natin. Ah, ah. Yung yelo natin, ay yung, yung tubo natin, kahit gaano kadami na yung tubig dyan, ayun, tubig na yan. Oh. Hindi siya umaangat. Iniipit natin yan mga idol, iniipit natin. Iipitin natin. Kasi yung cooler natin, hindi natin pwedeng ano yan, pakuan. Wala tayong pwedeng pakuan dyan.